Interactive dancing fountain at reflecting pool. Ilan lamang yan sa mga dapat abangang bagong atraksyon sa itatayong Community Park sa Pangasinan Provincial Capitol Complex sa Lingayen.
Ito pong uh, reflecting pool ay uh, uh, similar po doon sa uh, Mansion House sa Baguio, and then yung kung alam po ninyo yung sa Taj Mahal sa India, similar to that kind of development. Uh, magkakaroon din po ito ng uh, uh, interactive uh, fountains, ano, mga dancing lights po, na it will go to the to the music na parang sasabay po siya doon, similar to the one in uh, Vigan.
Ang proyekto, parte ng planong Master Development Plan ni Governor Ramon Monmon Guico the third.
Napakaganda po nito, no? Kasi unobstructed view all the way to the the uh, the beach. And then ma-highlight po yung uh, ating napakaganda at napaka-historical na Capitol Building.
Maaalalang isinagawa ang groundbreaking ceremony noong November eight, two thousand twenty-three pagkatapos ng mabusising mga pag-aaral at public consultation katuwang ang National Historical Commission of the Philippines, D E N R, D P W H at mga residente para sa proyekto. Umarangkada naman ito noong Enero. Nagkakahalaga ang proyekto ng ninety-six point two million pesos. Ang itatayong kauna-unahang reflecting pool sa Pangasinan, maihahalintulad sa sikat na reflecting pool sa The Mansion, Baguio City. Samantala, sakop din ng proyekto ang paglilipat sa mga World War Two memorabilia gaya ng MacArthur Marker at mga war relics sa Baywalk area.
And it will be a fitting uh, tribute to our war veterans because uh, uh, it is really near, ano, the, the Lingayen Gulf where General uh, MacArthur landed in, in nineteen forty-five.
Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan na dumaan ang proyekto sa mabusising proseso bago masimulan.
Na-acquire yung permit ba, base doon sa mga requirement na naibigay namin, kasama na doon yung public consultation, yung yung certification ng ng barangay, apektadong barangay, tapos yung L G U, pati rin na rin yung Kapitolyo.
Inaasahang matatapos at bubuksan ito sa publiko bilang pasyalan at lugar para sa recreational activities sa taong two thousand twenty-five. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.